Si Raul ay isang security guard na nakatalaga sa isang lumang warehouse sa dulo ng bayan. Sa loob ng 3 buwan niyang duty, wala naman siyang napapansing kakaiba, maliban sa mga kwento ng matatanda. "Mag-ingat ka sa tiktik," sabi ng isang janitor isang gabi. "Kapag may narinig kang kaluskos sa bubong, huwag mong titingnan." Hindi niya ito pinansin. Pamahiin lang sa isip niya. Hanggang sa isang gabi, nangyari ang hindi niya inaasahan. Alas 3 ng umaga, tahimik ang buong paligid. Tanging tunog ng electric fan sa guardhouse ang maririnig. Biglang, tik, tik, tik. Napabalikwas siya. May kumakaluskos sa bubungan ng warehouse. Pigil ang hininga niyang sumilip sa bintana, ngunit wala siyang makita sa dilim. Lumabas siya ng guardhouse, dala ang flashlight. Itinutok niya ito sa bubungan. Sa una wala siyang nakita, ngunit nang ilipat niya ang ilaw, may isang nilalang na nakadapa sa bubong. Payat, nangingintab ang balat, mahaba ang mga kuko. Nakatitig ito sa kanya at nakangiti. Napakalapad ng ngiti. Nanigas siya sa takot. Dahan-dahan, gumapang ang nilalang papalapit sa gilid ng bubungan. Tik, tik, tik. Kasabay nito, biglang tumunog ang kanyang radyo. "Raul, bumalik ka sa guardhouse. Huwag kang tumingin." Pero huli na, hindi na niya naibaba ang flashlight. Ang huling bagay na nakita niya ay ang pagngisi ng nilalang bago ito bumagsak mula sa bubungan, diretso sa kanya. Kinabukasan, isang sapatos lang ni Raul ang natagpuan sa harap ng warehouse. Ang katawan niya, hindi na nakita kailanman.